Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa iyo, Coach, at magandang araw din sa ating mga kakwentuhan. Bago tayo magsimula sa ating bagong episode, pakibigyan mo muna kami ng recap sa nakaraan nating episode tungkol sa The Power of Consistency.
Magandang araw din sa'yo, Edwin, at syempre magandang araw sa lahat ng nakikinig at nakikisama sa ating kwentuhan. Kung babalikan natin ang nakaraang episode, pinag-usapan natin ang The Power of Consistency, kung paano ang maliliit pero tuloy-tuloy na hakbang ay pwedeng magdala ng malalaking resulta sa buhay natin. Naalala nyo? Sinabi natin na hindi sapat ang one-time big-time effort. Ang tunay na susi ay nasa disiplina at consistency. Parang pag-inom ng vitamins o pag-ehersisyo, hindi ka makakakita ng pagbabago sa isang araw. Pero kung araw-araw mong ginagawa, unti-unting nagiging visible ang resulta. Nagbahagi rin tayo ng ilang insights. Una, consistency builds momentum. The more you show up, mas nagiging madali na ipagpatuloy ang habit. Pangalawa, consistency builds trust. Sa sarili mo at sa ibang tao, kasi nakikita nilang maaasahan ka. Pangatlo, consistency leads to long-term success. Kasi kahit mabagal, ang mahalaga ay tuloy-tuloy ang pag-abante. At syempre, hindi natin nakalimutan ang simple pero malakas na tanong. Kung gusto mong makita ang pagbabago, kaya mo bang maging consistent kahit sa maliliit na bagay? Iyan ang recap ng ating nakaraang episode. Gusto mo ba, Edwin, magdagdag ako ngayon ng isang mabilis na real-life example para mas fresh sa listeners bago tayo dumiretso sa bagong topic?
Aba, syempre maganda iyan. Sige, kwentuhan mo kami ng real-life example.
Perfect! Sige, eto ang isang kwento na siguradong relatable sa marami sa atin. Meron akong kaibigan na gustong magbawas ng timbang. Noong una, todo diet siya at biglang intense workout araw-araw, halos dalawang oras sa gym. Ang problema? After two weeks, napagod siya, bumalik sa dating gawi, at nawalan ng gana kasi parang walang nangyari agad. Pero nung na-realize niya ang power of consistency, nagbago siya ng approach. Sinimulan niya lang sa ten-minute walk every morning. Simple lang, hindi mabigat. Pagkatapos ng ilang linggo, naging twenty minutes. Tapos eventually, nagdagdag siya ng light workouts at unti-unting binago ang diet. Fast forward after six months, hindi man sobrang laki ng transformation, pero consistent siya. Nabawasan siya ng halos ten kilos, mas energetic siya, at higit sa lahat, naging bahagi na ng lifestyle niya ang healthy habits.
So anong lesson dito? Hindi kailangan maging malaki agad ang simula. Ang importante ay tuloy-tuloy. Dahil ang maliit na consistent steps, kapag pinagsama-sama mo, nagiging malaking resulta. Kaya nga sabi natin sa last episode, consistency beats intensity.
Salamat sa recap, Coach. Ngayong naibigay mo na ang recap, pwede na natin simulan ang bago nating topic sa episode na ito, ang The Power of Patience.
Sakto! Tara, simulan na natin ang bagong episode. Magandang araw ulit sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay isang bagay na siguradong lahat tayo ay nahirapan na i-practice kahit minsan sa buhay natin, the power of patience. Alam mo, Edwin, interesting itong topic na ito kasi kadalasan gusto natin ng instant results. Instant noodles, instant coffee, instant success. Pero ang realidad, hindi lahat ng bagay pwedeng madaliin. Patience is not just waiting, it's how you behave while you wait. Ibig sabihin, hindi lang ito tungkol sa paghihintay, kundi kung paano tayo nagre-respond habang naghihintay. Magbigay ako ng mabilis na halimbawa. Isipin mo yung nagtatanim ng puno ng mangga. Hindi mo pwedeng pilitin na magbunga agad yan sa loob ng isang linggo. Kailangan mo itong diligan, alagaan, at hintayin ang tamang panahon. Pero pag dumating ang oras ng pamumunga, sulit na sulit. Ganyan din sa buhay. Pwedeng sa career mo, sa relationships, or sa personal growth. Minsan mabagal, minsan nakaka-frustrate, pero kung matuto kang maging patient, mas natututo ka ring magtiwala sa proseso. Kaya sa episode na ito, hihimayin natin one. Bakit importante ang patience sa success at happiness? two. Ano ang mga benefits nito sa ating emotional at mental health? three. At syempre, ilang practical tips kung paano natin ito mapapractice araw-araw. Edwin, gusto mo ba simulan natin sa isang kwento ng tao na ang buhay mismo ay patunay ng power of patience?
Sige po, simulan natin sa isang kwento ng tao na ang buhay mismo ay patunay ng power of patience.
All right, Edwin. Ito ang isang kwento na siguradong kilala ng marami at perfect example ng power of patience, ang buhay ni Colonel Harland Sanders, ang founder ng Kentucky Fried Chicken o K F C. Si Colonel Sanders ay hindi agad naging successful. In fact, marami siyang naging failure sa buhay. Nagkaroon siya ng iba't ibang trabaho, na bankrupt, at dumaan sa maraming rejection. Nagsimula lang siyang mag-focus sa kanyang fried chicken recipe nung siya ay nasa edad sixty-five years old na. Imagine mo, sixty-five na, tapos nag-door-to-door siya para i-offer ang kanyang recipe sa iba't ibang restaurant.
Alam mo ba kung ilang beses siyang na-reject? Mahigit one thousand times. Pero hindi siya sumuko. Dahil sa patience at persistence, may mga taong naniwala rin sa kanya at doon nagsimulang lumaki ang K F C hanggang sa maging isa sa pinakamalaking fast food chains sa buong mundo. Kung iisipin, kung wala siyang patience at nag-give up siya after ten, fifty, o kahit one hundred rejections, wala siguro tayong K F C ngayon. Ang message ng kwento niya, great things take time. Patience, plus consistency, plus success. Kaya kung minsan pakiramdam natin ang tagal dumating ng resulta sa goals natin, alalahanin natin si Colonel Sanders. Minsan kailangan lang nating maghintay at magtiwala na yung effort natin ngayon ay may bunga sa tamang panahon. Gusto mo ba, Edwin, i-connect ko ito ngayon sa mas personal na level? Tipong paano natin maa-apply ang patience sa araw-araw na sitwasyon ng mga listeners natin?
Sige po, maganda yan. Para malaman namin kung paano maa-apply ang pasensya sa pang-araw-araw na buhay. Lalo na ako, kasi kung minsan wala akong pasensya, gusto matapos na kaagad. Kaya kung minsan napapagod ako at madaling ma-burnout.
Ayon! Salamat sa honesty mo, Edwin. At sure ako na maraming listeners natin ay makaka-relate dyan. Normal lang na gusto natin matapos agad ang mga bagay. Ang problema nga lang, kapag minamadali natin ang proseso, madalas nauuwi sa pagod, frustration, at burnout. Kaya eto, share ko yung ilang practical ways para ma-apply ang power of patience sa pang-araw-araw na buhay. One. Traffic at mahahabang pila. Halimbawa, stuck ka sa EDSA o mahaba ang pila sa grocery. Imbis na mainis, gamitin yung oras para makinig ng podcast. Pwedeng ito, mag-reflect o mag-practice ng deep breathing. Lesson, hindi mo kontrolado ang sitwasyon, pero kontrolado mo ang reaksyon mo. two. Sa trabaho o projects. Kung minsan gusto natin matapos agad ang isang goal, kaya pinipilit natin magmadali. Pero ang patience ang nagbabantay para hindi masunog agad ang energy mo. Break down your tasks into smaller steps, then celebrate small progress. Lesson: Patience prevents burnout. three. Sa relationships. Minsan gusto natin na yung partner, kaibigan o kapamilya ay magbago agad o umintindi agad. Pero patience teaches us to allow people to grow in their own time. Kapag nag-practice tayo ng patience, mas mahaba ang pasensya natin sa misunderstandings. Lesson: Patience builds stronger connections.
four. Personal growth. Halimbawa, gusto mong matuto ng bagong skill, magbawas ng timbang, o mag-ipon. Hindi ito mangyayari overnight. Kapag natututo kang maghintay at magtiwala sa proseso, mas tumitibay ka emotionally at mentally. Lesson: Slow progress is still progress. Edwin, gusto kong iwan sa listeners natin ang isang simpleng reminder. Patience is not about waiting longer, it's about waiting smarter. Kapag alam mong may tamang panahon ang bawat bagay, hindi ka madaling mainip at mas mai-enjoy mo ang journey.
Meron ka bang mai-share sa amin na quick exercises na pwede naming gamitin kaagad sa mga pangkaraniwang sitwasyon?
Nice? Sige, Edwin. Ito ang three quick exercises na pwedeng gawin ng listeners para matrain ang patience nila araw-araw. one. The five deep breaths rule. Kapag naiirita ka, sa traffic, sa pila, o kahit sa tao, bago ka mag-react, huminga ka muna ng limang malalim. Inhale, exhale, ulitin ng lima, para bang nireset mo yung emotions mo at biglang lumalambot ang pasensya mo. two. The five-minute delay trick. Kapag gusto mong magmadali sa isang bagay, practice mong i-delay ng five minutes. Halimbawa, gusto mong sagutin agad ang text ng may init ng ulo, maghintay muna ng five minutes bago mag-reply. Sa ganitong paraan, natututo kang hindi agad bumigay sa impatience. three. The gratitude pause. Kapag feeling mo parang ang bagal ng progress sa goals mo, huminto sandali at isulat or isipin ang tatlong bagay na na-achieve mo na. Nakakatulong ito para makita mo na may nangyayari naman pala, kahit dahan-dahan. Kung gagawin ng listeners natin ito araw-araw, kahit sa maliliit na sitwasyon, mapapansin nilang mas humahaba ang pasensya nila at mas relaxed silang humarap sa challenges.
Tama ka. Kadalasan sa traffic nawawalan kami ng pasensya. At sa mga pagpila din, lalo na kung napakahaba ng pila. Kaya maganda talaga ang mag-inhale-exhale ng ilang segundo. Gusto ko rin yung sinabing mong five-minute pause. Kasi kung minsan pag nag-react ka kaagad, may nasasabi ka ng hindi maganda at hindi na pwedeng bawiin. Tapos magsisisi ka ngayon. At syempre yung gratitude, nakaka-relax talaga at nakakawala ng stress. Ang galing, ang ganda ng mga quick tips mo.
Salamat, Edwin. Natutuwa ako na nag-resonate sa'yo yung mga quick tips. Totoo talaga yung sinabi mo. Minsan isang mabilis na reaksyon lang, tapos may nasabi kang hindi maganda, wala nang undo button. Kaya sobrang helpful ng pause at deep breaths. Para kang naglagay ng buffer sa sarili mo bago ka maglabas ng salita o aksyon. At yung gratitude, ayan talaga yung instant mood shifter. Kahit stuck ka sa pila, kung iniisip mo yung blessings mo, family, health, kahit simpleng kape sa umaga, biglang lumalambot ang puso mo at nawawala ang init ng ulo.
Alam mo, habang nag-uusap tayo, nare-realize ko na ang patience pala ay hindi lang tungkol sa paghihintay. Isa rin itong form of self-love. Kasi kapag marunong kang maging patient, inaalagaan mo yung puso at isipan mo laban sa stress at regrets. Gusto mo ba, Edwin, i-close na natin itong episode sa isang short reflection plus prayer para mas maipabaon natin sa listeners ang mensahe ng The Power of Patience?
Oo nga, sige, i-close na natin itong episode sa isang short reflection at isang prayer para mas maipabaon natin sa listeners ang mensahe ng The Power of Patience. Marami-rami na rin tayong napag-usapan.
Perfect, Edwin. Ito na ang closing para sa episode natin. Mga kaibigan, ang pasensya ay hindi madaling gawin. Pero kapag natutunan natin ito, mas nagiging magaan ang buhay. Hindi lahat ng bagay darating agad. Minsan kailangan lang nating magtiwala sa proseso, maghintay sa tamang panahon, at alagaan ang sarili habang naghihintay. Tandaan natin, slow progress is still progress. At ang bawat araw na napagpasensyahan natin ay hakbang palapit sa mas payapang buhay. Narito ang isang dasal. Ama naming Diyos, salamat po sa araw na ito at sa mga aral na natutunan namin. Turuan niyo po kami na magkaroon ng mas mahabang pasensya sa aming mga sarili, sa ibang tao, at sa mga bagay na hinihintay namin sa buhay. Bigyan niyo po kami ng lakas ng loob na magtiwala sa tamang panahon niyo at huwag magmadali. Naway maging kalmado ang aming puso at isip. At matuto kaming makita ang mga biyayang meron na ngayon. Sa inyo po namin inaalay ang lahat. Amen.
Amen? Hindi ko alam, isa ka rin palang relihiyoso. Mahilig ka rin pala magdasal. Maganda yan at hindi nakakalimot magdasal. Bago tayo magtapos, kagaya ng dati, ano naman kaya ang pwede nating pag-usapan sa susunod na episode?
Salamat, Edwin. Oo, naniniwala ako na ang dasal ay parang hinga ng kaluluwa, simple pero nagbibigay ng lakas, at maganda rin na maipabaon natin ito sa mga nakikinig. Ngayon, para sa susunod na episode, pwede tayong pumili sa dalawang direksyon. one. The Power of Forgiveness. Paano nakakapagpagaan ng puso at nakakapagpalaya ang tunay na pagpapatawad sa sarili at sa iba? two. The Power of Perspective. Paano nagbabago ang buhay kapag iba ang paraan ng pagtingin natin sa mga sitwasyon at paano ito nagdadala ng hope at creativity? Parehong maganda at relatable, pero curious ako. Alin sa tingin mo ang mas swak para sa mood ng listeners mo sa next episode?
Hindi kasi tayo live ngayon kaya hindi ko sila matatanong. Your guess is as good as mine.
Huhulaan ko na lang. Para sa akin ay yung The Power of Perspective. Kaya pakibigyan mo na lang kami ng kaunting teaser.
Ayos! Magandang choice yan, Edwin. The Power of Perspective. Ito ang teaser na pwede nating iwan sa listeners. Mga kaibigan, minsan hindi sa problema nakasalalay ang bigat ng buhay, kundi sa paraan ng pagtingin natin dito. Ang parehong sitwasyon, pwedeng magdala ng stress sa isa, pero magdala ng growth at opportunity sa iba. Kaya sa susunod nating episode, aalamin natin kung paano nagbabago ang laro kapag binago natin ang lente na gamit natin. Dahil minsan, hindi mo kailangang palitan ang sitwasyon, kundi ang pananaw mo lang.
O sige coach, hanggang dito lang uli ang usapan natin. Looking forward sa next episode natin. Maraming salamat muli sa pagbahagi mo ng iyong mga kaalaman. Hanggang sa muli.
Salamat din, Edwin! At syempre sa lahat ng nakikinig. Tandaan ninyo, minsan isang simpleng kwento lang ang pwedeng magbukas ng bagong pananaw at maging simula ng malaking pagbabago sa buhay ninyo. Kaya huwag niyo palalampasin ang susunod na episode, promise worth it ang paghihintay. Ingat kayo mga kakwentuhan at Edwin, kita-kits tayo sa next kwento.
O ayan mga kakwentuhan, narinig nyo ang susunod nating episode. Exciting, di ba? Kaya kita-kita tayo sa susunod na episode. Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Edwin at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat, hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Hanggang sa muli mga kakwentuhan, ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. Bye for now.